Teka lang, e paano ko naman malalaman kung siya na nga yun?
Ang sagot dyan ay mararamdaman mo sa iyong puso.
May hugot sa life.
Paano tayo?
Siguro kung tayo talaga, tayo.
Pwede ka ba?
I'm begging you. Balik mo sa akin si Greg.
May words of wisdom.
Siguro lahat tong pinagdaanan ko, malaking leksyon to para sa akin.
Kahit simple lang po buhay natin, dapat pinagmamalaki natin to.
Siyempre, hindi mawawala mga patawa.
Yeah, blonde ka na. Pwede ka na gumanap ng James Blunt.
This week, we're giving you more reasons to be happy and entertained. I-ready na ang mga sarili for another adventure at Movie Marathon. Kasama kami at ang best news, lahat invited at lahat ito for free. Kaya sumama ng mag-relax at mag-enjoy dito lang sa Pinoy Movie Date. Everyday at these times sa iHeart Movies. Experience all the feels.